Araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Saan man kayo naroon sa apat ng sulok mundo, sa abroad man, sana po ay palagi po kayo malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. At uh, palagi po kayong manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para palagi po tayong gabayan sa oras ng pangangailangan. Bago matulog, pagkagising po, manalangin po tayo. Wala pong imposible sa Diyos na ang makapangyarihan sa lahat kung uh, taos puso po kayo manalangin sa Kanya. At pagkakaloob po niya ang uh, gusto po natin mangyari. Huwag lamang po sobra-sobra po. At gagabayan po tayo ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, ang isishare ko po sa inyo ay orasyon uh, sa mutya ng kawayan po. Ang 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 mahiwagang orasyon ng ma, uh, mutya ng kawayan po. Uh, narito po ang mahiwagang orasyon ng mutya ng kawayan. Kung kayo ay nakakuha ng labong na kawayan na naging bato, napakaswerte nyo po sa hanap buhay, sa lahat ng trabaho, pampaswerte sa negosyo, uh, sa lahat ng mga, pati sa uh, kung nagbibinta po kayo ng mga, halimbawa po nagkukuhan po kayo ng mga tao na nagbibinta po kayo ng mga lupa, ay napakaswerte nyo po kasi sila po ay bibili agad sa inyo kung may tangan po kayong mutya ng labong na naging bato, na mutya ng kawayan na labong na naging bato. Napakaswerte nyo po kung may ganito po kayong uh, tangan-tangan po. Uh, kahit ano pong trabaho po ay napakaswerte nyo po. Madali po kayong angat sa buhay. Ang gawin nyo po, ibalot nyo po sa puting tila, tapos itago nyo, palagi nyo pong dalay-dalayin. Uh, huwag nyo iwawala sa inyong katawan. Huwag nyo pong ipapahawak para palagi malakas ang mutya ng inyong tangan-tangan po. Sana po ay uh, gamitin nyo lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Ang mga pinagkakaloob po mga orasyon sa mga mutya po, kung may tangan-tangan po kayo mutya, gamitin nyo lamang po sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Para ang ang mga batong mutya po ay hindi po aalis. Mawawalan po ng bisa ang mga tangan-tangan po natin kung gagamitin po sa kasamaan. Gamitin lamang po ito sa kabutihan ang mga tangan-tangan po natin, mga bato, uh, mga mutya po. Bago po ang lahat po ay usalin mo muna yung kung ano pong klaseng mutya, tapos isunod po yung orasyon po. Halimbawa, mutya ng labong. Uh, mutya ng labong, naging bato. Tapos sunod po yung orasyon po. Laktum uluksum mata ikabtik santa hasi. At ipo sa mutya ng labong na naging bato. Tapos humiling po tayo ng uh, hiling na kung lamang po, huwag sobra-sobra po. At kung oras ng nasa kakibitan po tayo, ay tutulungan po tayo ng ating mga tangan-tangan mutya po. Narito po ang orasyon po. Ayan po. Unahin muna natin ng mutya ng labong na naging bato, tapos sunod po yung orasyon po. Laktum, uh, uluksum, mata, ikabit, ikabtik, sangta, hasi. Yan po. Tapos po sa kan po, tapos humiling po tayo. At mag-iwan po naman po kayo naman dyan ng subscribe, like, and share po. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo, sa pagtitiwala po. Maraming salamat po. Maraming salamat po.